Hi guys, good morning. Oh, bag-ong mata. <laughs> Maluto po kami ngunyan ning bingka ni Chinchin dahil ang samuyang barangay sa Bicol ay piyesta sa aga, ngunyan bisperas. Ngunyan, naisipan ko po magluto ning bingka. Ang sakuya pong tigtataram ay Bicol. Ayan, Bicol. Bicol. Taga Bicol kami. Pero yaon na po kami igdi sa Manila. Pero oragon pa po ako magtaram ning Bicol. Tao ka mag-Bicol, Chinchin? Sabi, iyo po.
Hindi.
<laughs> Dai man tao magtaram si Chinchin Bicol. Ako naman po, ta so mga tugang ko, Bicol pa giraray an samuyang tigtataram, miski yaon kami igdi sa Manila. Ay, dai, Rodriguez Rizal po palan. Ayan, ready na po ang samuyang lulutuon. Ayan po ay glutinous rice, glutinous rice flour, Quaker, Calumet, asukar, dikit na gatas, powder gatas, tapos dikit na asin. Ayan. Ready na po ang samuyang lulutuon na bingka. Thank you po sa inyong, sabi na, Pepe, maraming salamat po sa inyong panunood. Anak, anak, tayo pakita natin yan. Purple. Tsamba sana man po yan na bingka, oh, yan. Makatana sana po kami ning bingka. Binibidyohan ko yung bata. Dito ako sa kusina. Purple na siya. Ang ginawa ko dyan, yun yung kanina. Etong malagkit na bigas, tapos oil, tapos itlog, tapos powdered milk. Saka, para mas masustansya kasi nasa diet ako, nilagyan ko po siya ng, ano yun? Naisip ko kasi mas magastos dito to sa lutuan. Ginawa ko na lang dito na lang sa kawali. Ayan, guys. Nilagyan ko siya ng oil sa ilalim. Tapos, iyan na siya, guys. Ayan ang porma niya, oh. Mamaya, babaliktarin ko to, guys. Ayan. Makita niyo yung dahon ay kulay brown. Kulay brown kasi pag bumibili ako ng dahon, pag green pa siya, tinatago ko muna. Tinatago ko yung iba. Para, kasi dito po sa lugar namin, puros dito bili eh. Wala ditong hingi, hindi katulad dyan sa Bicol na pwede kang makahingi ng dahon. Ngayon, ito, tinago ko yung dahon kaya naging kulay brown na siya. Pwede siyang magamit. So siya, lalagyan ko siya nitong again sa ibabaw kasi babaliktarin ko na po siya. Nakita niyo yan. Brown din yung dahon. Babaliktarin ko po siya.
Yan. Pwede naman siyang i-push para maano ko siya, ganyan. So guys, nabaliktad ko na siya. Nakita niyo yung oil kanina sa ilalim ng bingka. Nasa dahon lang siya. Hindi siya nag-absorb dun sa niluto ko na bibingka. Tingnan natin yun. Wow! Tingnan, tanggalin natin guys yung ano, kasi mayroon na siya sa ilalim. Wow! Ang bango! Mabango dahil dun sa dahon. Ha. Mayroon naman siyang dahon sa ilalim. Ayan, ayan. So, tatakpan natin na siya guys. Pero yan na yung forma ng bingka. Tatakpan natin siya guys. Uy, Mingming! Anong gawa mo dyan? Ha? So, ito na guys. Ano? Grabe, masiramon talaga guys. Look, look. Oh! Ah, nigdi sa side na, nigdi na sa side na. Oh my God! Sarap. Panaguli ko dyan sa laho. Maluto ko kaya kinanay, saka sa mga tugang ko. Oh. Ito sa dahon na sa irarom, guys. Grabe. Garo siyang cake. Masiramon.